Yon. So, alas dose ng tanghaling tapat. Pupunta tayo sa Robinsons Metro East. Maglalaro tayo ng table tennis. Nagyaya si Kuya Iggy. Alright, check natin kung paano maglaro sa Metro East, kung may bayad ba o wala. See you! Nyama! Ito yung table tennis uh, court dito sa loob ng Robinsons Mall. Tapos meron yung ganito, oh. So para ka makalaro, magre- magre-register lang tayo at mag-iwan ng I D. That's for free. So Robinsons Metro East to kung gusto nyo mag-table tennis tsaka yung uh, football game dito. Ito, tingnan at paparegister tayo. Ito ang kanilang guest service. Ayan. So dito tayo magpaparegister kay ate. Mag-iwan ka lang ng I D tapos magre-register. So yung table tennis tsaka yung uh, football game, dito tayo magpaparegister. Alright. Ayan, sa tapat ng yung dating fountain. Abot na sa atin ang bola ng football. So pupuntahan natin yung laruan. Okay? So eto na siya. Ayan. So maglalaro na tayo. Alright? At eto na nga, naglaro na nga kami ni Mikey, ang aking bunso. So napakagandang bonding to ng pamilya, no? Libre na, naka-aircon ka pa. At eto, nag-start na kami mag-ping-pong ni Kuya Iggy Boy. Alright. Enjoy, enjoy. Nakakapawis. Okay na ano to. So eto, nakauwi na tayo ng bahay. So nakapaglaro tayo ng mga one hour kami ni Kuya Iggy sa Robinsons Metro East. So confirm, libre po yung paglalaro ng table tennis. Mag-iiwan ka lang ng I D, tapos re-register ka lang. Tapos yun na, you can play all you want. Play all you can. So mapapagod ka rin naman kasi minsan maraming pumipila. Maraming nakapila nag-aabang. So the best time is yung kabubukas lang ng mall, ten A M to one. Pag one P M onwards, marami na nag-intay. So yun lang. Bye!